Guys, lumabas kami. Tapos ang tagal namin sa labas, mga isang oras siguro. Hindi pa rin nag-poop si Maya kasi nag-poops na kasi siya kagabi. Eh, gusto ko mag-poop siya rin ngayon. Kaya lang, hindi pa rin siya, hindi siya nag-poops. Kaya pumasok na lang kami. So ngayon, pag alam niya na galit ako, susuyuin na niya ako. Oh, tingnan niyo ha. Ay, naku, galit. Galit ako sa'yo. Ha? Kasi sabi ko, ay, ay, hindi. Hindi. Galit pa rin ako. Ay, ko! Ay, hindi galit si Mama sa'yo. Pinansin mo? Galit si Mama sa'yo. Galit. Kasi sabi ko, ay, naku, galit si Mama sa'yo. Ay, naku, galit. Galit si Mama sa'yo. Kasi di ba sabi ni Mama, mag... Ay, nako, hindi pa rin kita bati. Hindi ka bati ni Mama. Ay, nako, nako. Hindi, hindi kita bati. Hindi kita bati. Hindi kita bati. Bati ko pala si Maya. Joke lang yun. Hindi kita bati. Hindi kita bati. Ay, nako. Ay, hindi kita bati. Kahit na ka. Ay, ay, hindi. Hindi kita bati. Maya. Ay, ay, nako. Hindi. Hindi kita bati. Hindi ka pa rin bati ni Mama. Hindi ka bati ni Mama. Hindi ka bati. Hindi ka bati. Galit si Mama sa'yo. Galit. Galit. Ay, nako. Ay, nako. Galit pa rin si Mama sa'yo. Ay, nako. Ay, nako. Ay, nako. Galit. Huwag mo si Mama dandan. Huwag mo si Mama dandan. I love you. I love you. Hindi mo galit si Mama sa'yo. Joke lang yan. Joke lang ng Mama. Joke lang. Mm-hmm. Hindi mo na kain na ito. Dun, dun, dun! Dun, dun, dun! Dun, dun, dun! Love, love ni Mama yan eh. Super love, love ni Mama yan si Maya. Po, super love, love ni Mama po yan. Aray ko. Ay, bruha ka?